Nay! Video, na video ko, na video ko! Dali, dali, dali!
Ay, wala pa.
Na video ko! Oh, oh, dali! Nice! Native! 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 Ay, yung video ko. Video ko pa? Paano malaman kung native ang tilapia o hindi?
Ayun, oh, kulay itim. Yung ano, may pula. Pula yung gilid niya.
Native? Ah.
Oh, kuya, kuya! Dali! Dali, dali, dali!
Nay! Video, na video ko, na video ko! Dali, dali, dali!
Ay, wala pa!
Na video ko! Oh, oh, dali, dali, dali!
Kuya, videohan mo!
Ginabidyohan ko!
Oo.
Yari tayo kay mama. <laughs> Mama, hindi namin sinasadya. Tilapia yung kukunin namin.
Eh, balik lang yan! <laughs> Ibalik!
Iyan na lang natin to. May sugat na siya, oh.
Saan? Sa mata?
Sa nguso. Ano ba eh?
Okay lang yan?
Ay.
Gano'n yan, video?
Pare, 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 pare.
Oh, diyan kay mama.
Nice! Native! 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 Ay, yung video ko.
Paano sa kay mama? Sa akin.
<laughs>
Puro tilapia lang kay mama.
Wala bang, si Papa bangus pa lang.
Kuya. Ay, ko.
10 over 10!
Mo ang video sa ano, anak.
Isunod mo nang makita ni Lola.
Ay, kaya baldi, baldi.
Oh, lima na nakuha ni Mama. Lima na. Native! Native! Baligya, native!
Kuya, ha?
Ah, binibidyohan ko ah. Nawala ma. Gawa ko sila.
Kaya dali. Lumasuot. Timba na lang. Ano timba?
Diyan pa, may kondyon. May lagayan ng isda.
Yun. Ayun, malaki.
Ay, ginabidyohan ko.
Swerte yan, mama.
Tama! Oh, native!
Puro tilapia sa akin.
Ah, dade, bigya. Pilang kilo?
Ay, putol pala, mama.
Ha?
Putol.
Putol na?
Yung isa.
Ay, oo.
Gina pa yan pa? Ah, pilang kilo mo, ma? Ma, magkano ang kilo mo sa tilapia yan?
Dami yan.
50, 50?
Yan, pakita mo yun. Yan.
Yan, pakita mo na. Pakita mo.
By 50, 50.
Oo.
Handa na ang presyo.
Tapos pag wala, kuya, i-post mo muna.
Okay.
Tapos pag
Tuloy ito, ma, marami.
Oo. Nakarami tayo.
Presyo, presyo. Dali na.
Kay mama.
Oh, ala.
Pamya, bangos, bangos!
Ah, utol.
Ah, utod.
Tol.
Naku, ma'am.
Sila, oh.
Ikaw, may mabasa ni mo kon mapaon. No, ha, na, ay.
Tilapia na naman yan.
Ay, video, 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 video.
Hindi, hindi.
Tilapia.
Ginabidyoan ko.
Oh, native na naman.
Yo!
Ang lalaki, oh.
Ooh. Oops.
Pa, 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 tanggal pa. Ha? Atanggal.
Laki oh.
Pakita pa, pakita.
Taba.
Yan, itong aming punong.
Napakita ating huli. Ating huli. 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
Ah, papa.
Huli naman or wala?
Ano Ang hilig na siguro. May lungga siguro doon.
Hindi, may ano niya siguro pa, no?
May sinasabitan sila, no?
Basta may kaayos na lang, ginasabitan nila.
Ha?
Oh, ayan na. May kamo isda eh.
Pwede mo, tanggalin mo yung dugo niya.
Ah, maganda kung nandito tayo sa punong hanggang hapon. <laughs> Pana?
Lalaba pa tayo.